Yan, mga kumartes, kakauwi lang namin. Inabot kami ng ulan. Ito lang din yung dinayo namin doon sa night market. Corn dog. Sarap yung cheese. Nung nakaraan yung kinain ko, eh, hindi masarap yung cheese. Mas masarap pa ang ketchup, Kurt. Nalaglag! Patong mo din eh. Mag-ketchup ka na lang.
Mas gusto ko to.
Wala na cheese. May shawarma ka pa, oh.
Yan.
Ang daming binili. Ah, mapapalitan na yung ating cabinet. <laughs> Ang cabinet namin, pag tinanggal mo yung pinto, tanggal lahat. Pag kinuha mo yung drawer, tanggal pati <laughs> yung pinaka hugutan. Kaya, yeah, may nasabi ng ating 13 month. Ating 13 month pay, may nasabi. At least, kahit papano, maubos man, eh meron tayong nasabi. Ang kuro dito mga kumartes ay ano, discounted na siya, 3-3. Okay na.
<clears throat>
Malaki na siya. Kasya na dito yung aming mga pangalis na damit.
May kailan ulit tayo pumunta dun? Night market.
Kakadating lang natin, night market agad. Bakit? Daming pagkain na, no?
Kakunti na to.
Ang dami niyang pagkain na nakita. Na?
Kakunti.
Oh, may shawarma ka pa ah. Oo, ubos. Gutom na gutom. Tapon mo to.
Yeah. Saan ako?
Hmm? Tumigas ka nga ng tubig.
Nagrereklamo siya nung nakaraan kasi hindi siya nakasama sa night market. Nakita niya akong kumakain ng corn dog. Kaya nung isang araw pa ako kinukulit na pumunta ng night market dahil sa corn dog na to. Kakadating lang namin, kailan daw ulit kami pupunta ng night market? Ang dami kasi pagkain.
Hindi porket madaming pagkain na yun na yung pipiliin ko. Pero yung ano, hindi, parang gusto ko pumunta doon, gawa ng corn dog.
70 pesos yung may ganito na parang potato. Yung plain 60 pesos lang.
Ah,
Hapunan na naman to. Huwag magluluto. Baka tumulo ha. Shawarma. Nagpabili ng shawarma. Maanghang yan. Tanggalin mo yung ano, papel at baka makain mo yan.
ito na.
Yan. Hawakan maigi at bubulwak yan. Pag ganito ang hawak, Kurt. Ganon mo. Pag ganan. Yan. Ganyan ang kagat. Patagilid. Yan. Mindset ba? Mindset? Yan. Patagilid. Nang hindi matapon pati yung sauce.
Jack, putang ina ka, puro yata hingi.
Yung asawa ko, burger ang pinabibili. Hindi ko binilhan. Shawarma na lang yung kanya. Shawarma rice. At saka yung mais. Tapos corn dog. So, ayan. Bukas maglilinis tayo ng mga damit. Tapos, papalit na natin tong ating bagong cabinet. <laughs> May bago na tayong cabinet. May tinga pa eh. Oh. Ay, finally. Ang tagal ko ding ginusto makabili nito. Hindi lang ako makabili. Ngayon, meron na. Zoe yung pinili natin kasi matibay-tibay yung Zoe. Ayun lang. Ayan, mga kumarites. Ayun yung binili kong damit sa kanya, oh. Ang gusto niya, oversize. XL, inang size nito? Darleng, ka naman tong damit niya. Darleng! Darleng, ang mura ng damit dun. Sa Ultimart. 500 lang. Tama, ang laki. Tignan mo naman. Darleng, tinan mo.
Pants 500 discount. Yung pants mga kumarites sale, jogger pants 500 lang. Tapos ito 440. Ito ay ano, ang tatak ay Dice 1. Tapos itong pants niya RRJ. Nasa yung sapatos? Suot mo din yung sapatos kung bagay. Mahilig na kasi siya sa mga malalaking damit. Ayaw na niya ng maliliit. Sa Ultimart kami mga kumarites nag-ano ha, namili. Mga nakasale. Kasi sabi ko mas marami kami makikita doon kumpara sa SM. Sa SM talaga mahal. Dati sa SM ako namimili ng mga pamasko niyan. Ang pants pa lang nasa 1,000 na. Eh ngayon mas nakamura ako. Isang set, buong damit, pants, at saka sapatos, 2K. Lahat-lahat na yon mga kumarites. Yung sapatos niya, doon na din kami bumili. 750 yung sapatos. Ang pinili niya, pure white. Hindi naman maalam maglinis ng sapatos. Sabi ko, bahala siya. Siya naman ang gagamit. Sabi ko, isuot yung kanyang sapatos. Tingnan namin kung bagay. Mas gusto niya kasi yung black tapos white, black, white. Yun ang kanyang trip. Ano, okay na? Ang size kasi na kinuha niya, 44. Eh, ang size ng paa niya, 43 lang. Eh, baka daw lumaki pa yung paa, tapos may medyasan pa ng makapal. Kaya, ayan. Nasaan na? Pangsuot na niya yan sa Christmas party, mga kumarites. Kasi ako eh, hindi ko na siya masasamahan sa mga susunod na araw kasi nga panggabi na tayo, tapos Sabado may mga pasok na tayo ng mga susunod na Sabado. Ayaw mo? Ay, kay Kurt. Ano? Abot na! Binilan ko din si mother ng corn dog. Ayaw daw niya nung may, ano, nung may hotdog. Ang kinuha lang ay may cheese. Diyos ko, hindi pa nabawasan. Si mother, tingnan niyo naman ang ginawa, oh. Tingnan niyo ang ginawa <laughs> sa corn dog. <laughs> Kinuha lang yung cheese. Walang Joe. Yan, si Kurt ang uubos na rin. Ako'y busog na. Si Kurt ngayon matakaw mga kumarites. Sana yung takaw niya tumaba kasi pinurga ko siya nung nakaraan. Sana yung takaw niya tumaba kasi dati matakaw lang siya pero hindi siya nataba. Eh ngayon, matakaw siya. Nusko, nakakadalawang bulos ng kanin lalo na pag gustong gusto ang ulam.
Ang tagal. At dahil bukas wala pa tayong pasok, maglilinis ako kahit papano. Wala naman tayong pupuntahan bukas, maglilinis ako ng bahay. At talagang sobrang kakalatin. Talaga namang, kanina naglaba ako ng mga kumot at saka cover ng aming ano, kasi halos 3 linggo na atang hindi nalalabhan. Hindi lang ata, as in ang tagal na. Kaya ayan, naglaba ako kanina. Ang dami natin nilabhan. As in isang puno talaga sa libagay na namin. Isang linggo akong hindi naglaba. So ayun, mapapagod na naman tayo sa mga susunod na araw.
Akin yan?
Kanya? Anong iyo?
Magkano 300?
750. Gusto yung puro puti, hindi naman mga alam maglinis. Okay! Baka ng par. 44. May medyas ha?
Malaki sa pa ako, okay, 42 lang eh.
Kahit sabi ko pag yan ay maluwag, hindi na yan pwedeng ibalik. Ang laki ng tiyan. <laughs> Ang laki ng tiyan.
Ito hindi kakainin.
Ito sa'yo, oh, shawarma rice.
Ang sarap.
Shawarma rice. Gilid. Ang dami namin bitbit.
Alisin mo. Hit.
Ako talaga? Ako pa talaga, darling.
Ito ako kutsara eh.
Ano ba? Binilhan ka na nga, ako pa din. Wow, ang sarap. Ang sarap mga kumarites. Look.
Sarap ito.
Bakit? Gusto mong masahe?
Mamaya. Anong nasa ng sauce?
Nandiyan na. Nandiyan na sa loob.
Ano ito?
Alam kong di ka kakain ng ano eh. Kanin na lang ang inano ko sa'yo. Kanin na lang. <laughs> Java rice. Ano, Kurt, okay na?
Ayun ba yung nag-ano, nagre-review?
Re-reviewin ko nga. Sabi ko yung magsagot muna noon. Magre-review kami bukas. Maglilinis lang ako. Sarap. Tikim nga. Sarap. Sarap. Shawarma rice yung binili ko sa kanya. Kay Kurt shawarma. Sarap pala yan, no? Malasa. <laughs> <laughs> Mas malasa yan? Ito. Kahit ano na, hindi ka na natapos dyan. Huwag mo na itali. Titingnan lang natin kung bagay. Ang mamura, darling, ng ano, damit. Tsaka short. Short. Nakakatawa kasi ano, sale siya eh. Sa SM hindi naman nagsisale. Doon mga 5, ano lang, 500 lang.
Tama ko sa loto.
Ha?
Tama ko sa loto.
Tingin? Tingin? Tingin sapatos? Wow! Meron na siyang pamasko. <laughs> Ganda ah. Oo na. Pang-Christmas party mo na yan ah. Ganda ah. Oh, ayos. Oh, hubad din na uli. <laughs> Ganda, ayos. Gusto niya pure white.
Pero yung sapatos ko, tabi mo na uli yun.
Ayan, pagkakagamit, lilinisin ha. Hindi yung basta na. Magkakatapos eh, wag nang basta ilagay doon. Linisin agad bago itago. Pangalis lang yan ha. Wag mong gawin pamasok. Ginagawa mo laging pamasok. Ate kayo magsagot na re. Tapos tayo magre-review.
Hindi pa nga nailalagay.
Ah, gusto mo?
Oy, tapusin mo na yan. Aba, wala ka pa nasasagutan din eh.
Oo, yung nakaraan, oh.
Ah, wow, ang ganda.
Sa iyo nagustuhan ko. Merong brown kagaya nito.
Hala.
Ay magmumukhang madilim.
Ala, ang ganda, ma. Type ko.
Aywan ko lang kung may stock pa. Wala na daw yata stock na gayang kulay.
Eh, okay lang kahit ibang kulay.
Ay, sa bakit pagpunta natin, pagbalik ko doon.
Ano siya? Space saver.
<laughs> Sa iyo eh.
No, ang ganda. 2, 4, 2, 4, 6, 6 na layer.
Oo. Kaya hindi ko na Meron ganito! Hindi, meron kung gusto mo ganito din. Ganito ang kulay. Meron ratang ganito, ganito.
Ang ganda.
Meron ganyan sila stock. 1.8. Meron para magkapapareho yung kulay nung sayo.
Hala, ang ganda, guys. So, ito yung binili mo ni Modra kanina na Durabox.
Ay, gusto ko ng ito.
Magkano to, ma?
1.
1.8 to, mga kumartes. Ang ganda, space saver siya. Space saver siya, lalo na pag maliliit yung space sa bahay.
Oo, yan. Ganun nga.
6, ano na siya, oh. 2, 4, 6.
Anim.
6 na ano. Ang ganda.
Meron yan ganun.
Gusto ko yung ganito, oh.
Ito.
Yung mayaman ka na ganito.
Ito, ganito ang kulay. Suratan na kulay ganito. Ay, ayoko na ng kulay na ganito.
Ang ganda.
Meron na ako, dalawa na.
Magkano yan? 1?
1.8. Merong stock sila. Wala na lang ganyang kulay. Iisa na yan.
Ang ganda, mga kumarites.
Ang ganda na. Yan.
Oo.
Space pa yung gitna. Mapapaglagyan ko pa. Yan, dalawa pa. Yung nasa babang dalawa kasunod.
Ang ganda.
Ko sa iyo eh.
Space saver, no? Lalo na pag maliit lang yung bahay.
Oo.
Ganda.
<laughs> Sabi ko sa iyo. Yan.
Ah, mga kumarites, type ko to, oh. Ang ganda.
Kaya sabi ko sa iyo, tingnan at mabunus kami tabi dito.
Magdalawa magkatabi na ganyan, oh. Ang ganda. Ang dami ka na malalagay na laman. Kurt, ika'y mag-review.
Tapos na talaga.
Oo, tatanungin kita mamaya. So, ayan, mga kumarites. Nandito pa sa sala kasi bukas pa tayo mag-iimis. So, ayan. Ang ating naatikha sa ating 13 month. Ah, diba? Ito yung Durabox namin, mga kumartes. Nako, kung napakatagal na ito. Ito unang atika to ng asawa ko sa sahod niya. 13 month pa din yun nung nasa company kami. Natatanggal na to, oh. Yan, oh, tinan nyo.
Ang kagandahan ninyo yun, may gulong.
Ay, may gulong yun?
Oo, nilagyan, may limang gulong.
Eh?
Oh, may apat, may gulong. Kaya naandar.
Ang galing.
May naandar yun, may gulong.
Tatanggal na siya, oh. Wala na. Talagang sirang-sira na. Ngayon lang mapapalitan.
Naandyan na si RB kung yan kanyang mabagagawa ng paraan.
Ah, magagawa ba niya to ng paraan?
Putol na di ba kayo sa ilalim?
Zoe, to sira na nga.
Ni RB ba?
Yan. Tapos ito, oh, tinan nyo.
Ay, oo.
Ah, tanggal na. Oh, di ba? Wala na. Sirang-sira na talaga.